Magandang araw, mga ka-Ed'Ox, at welcome pong muli sa ating channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. At sa mga may gustong bilhin na kahit anong produkto with big discount, free shipping, place order ready na voucher, puntahan nyo lang ang home ng channel at hanapin ang store. Malaking tulong na po yan sa akin at sa inyo din. Kaya tara na!
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Mga kababayan, sa gitna ng patuloy na pagtatalo tungkol sa pagpapaliban ng barangay at SK elections, muling umangat ang pangalan ng batikang election lawyer na si Attorney Romulo Macalintal. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi dahil sa eleksyon mismo, kundi dahil sa isang matinding hamon sa mismong batas na nagpospone nito, ang Republic Act na 12232. Ang kanyang argumento, na nilabag ng RA 1232 ang isang sagradong prinsipyo sa ating konstitusyon, ang tinatawag na One Subject, One Title Rule. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito? At bakit ito napakahalaga sa bawat batas na ipinapasa ng Kongreso? Ang One Subject, One Title Rule ay nakasaad sa Article 6, Section 26(1) ng 1987 Philippine Constitution. Every bill passed by the Congress shall embrace only one subject which shall be expressed in the title thereof. Sa simpleng salita, ang bawat batas na ipinapasa ng ating mga mambabatas ay dapat tumutok lamang sa isang paksa at ang paksa o layunin nito ay dapat malinaw na nakasaad sa pamagat ng batas. Hindi ito basta teknikalidad. Ito ay proteksyon laban sa pang-abuso. Tatlong pangunahing dahilan kung bakit ito mahalaga. Una, upang maiwasan ang mga riders, mga nakatagong probisyong isiningit ng palihim, madalas sa huling minuto ng deliberasyon, na walang direktang kaugnayan sa layunin ng batas. Ikalawa, upang maging malinaw sa publiko at sa mga mambabatas kung tungkol saan talaga ang batas. Kung ang pamagat ay an act postponing the December 2025 barangay and SK elections. Dapat yun lang. Postponement, hindi pagpapalawig ng termino, hindi reorganization, at lalong hindi mga bagong patakaran na hindi nakasaad sa title. At ikatlo, upang mapanatili ang transparency at integridad ng ating lehislasyon. Walang surprise provision, walang lihim na dagdag, at walang panlilinlang sa mamamayang Pilipino. Ngunit ayon kay Attorney Macalintal, ang RA 12232 ay lumampas sa hangganan ng prinsipyong ito. Ang pamagat ng batas ay malinaw, an act postponing the December 2025 Barangay and Sangguniang Kabataan elections. Ngunit sa pagbubukas ng mga probisyon, hindi na simpleng postponement lamang. Makikita raw ang mga seksyong. Kasama rito ang mga probisyon sa term of office ng mga opisyal at iba pang administrative na pagbabago na, ayon sa kanya, lumalampas sa orihinal na layunin ng batas. Dito ngayon pumapasok ang tanong, Kung ang batas ay may title na tungkol lamang sa postponement, ngunit may mga nilalaman na hindi nakaugnay sa mismong layuning iyon, hindi ba't ito isang paglabag sa One Subject, One Title Rule? At kung oo, maaari bang ideklara ng Korte Suprema na unconstitutional ang buong RA 12232? Kung mapatunayang totoo ang alegasyong ito, maaari nitong bawiin ang bisa ng postponement at sa prinsipyo, maaring ipagpatuloy ang barangay at SK elections sa orihinal na schedule. Ngunit hindi rin ito ganun kasimple. Sa ilang naunang desisyon, tulad ng Tolentino versus Secretary of Finance 1995, sinabi ng Korte Suprema na hindi kailangang lahat ng detalye ay nakasaad sa pamagat, basta't lahat ng probisyon ay may kaugnayan sa pangunahing layunin ng batas. Ganun din sa Fariñas versus Executive Secretary 2003, ang sukatan ay relevance, hindi sobrang literal na limitasyon. Kaya't ang tanong ngayon, makikita ba ng Korte Suprema ang mga dagdag na probisyon ng RA 12232 bilang kaugnay pa rin sa postponement? O ito'y paglabag na sa mismong prinsipyo ng One Subject, One Title Rule? Ang usaping ito ay higit pa sa simpleng petsa ng eleksyon. Ito ay pagsusukat ng katapatan ng ating mga batas sa mismong saligang batas. Sapagkat sa dulo, ang tunay na tanong ay hindi lang kung kailan tayo boboto, kundi kung paano natin pinoprotektahan ang katapatan ng proseso na nagbibigay saysay sa ating boto. Mga ka-Ed'Ox, muli na namang umingay ang issue tungkol sa pagpapaliban ng barangay at Sangguniang Kabataan elections matapos magsampa ng petisyon sa Korte Suprema si Atty. Romulo Macalintal, isang kilalang election lawyer na ngayon ay hinahamon ang constitutionality ng Republic Act No. 12232. Pero bakit nga ba? Ano ang nakita ni Macalintal na posibleng paglabag sa saligang batas? At bakit posibleng maideklarang unconstitutional ang batas na ito? Unang punto, ang tinatawag na One Subject, One Title Rule. Ayon sa Article 6, Section 26(1) ng ating Konstitusyon, every bill passed by the Congress shall embrace only one subject which shall be expressed in the title thereof. Ibig sabihin, mga kababayan, ang bawat batas na ipapasa ng Kongreso ay dapat tumutok lamang sa isang paksa at dapat malinaw na makikita iyon sa mismong pamagat ng batas. Ngayon, ang RA 12232 ay pinamagatang An Act Postponing the December 2025 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Ngunit ayon kay Macalintal, ang nilalaman ng batas ay hindi lang tungkol sa postponement. May mga probisyon itong nagpapalawig sa termino ng mga opisyal at naglalaman ng administrative adjustments na, ayon sa kanya, hindi nasakop ng pamagat. Dito pumapasok ang tanong, kung ang pamagat ay tungkol lamang sa postponement pero may mga nakapaloob na probisyong hindi naman direktang kaugnay dito, hindi ba't ito ay isang paglabag sa One Subject, One Title Rule?
Kung oo, maaari itong ideklarang unconstitutional ng Korte Suprema. Ngunit hindi lang iyan ang issue. Ang isa pang argumento ni Macalintal, ang postponement ng eleksyon ay isang anyo ng extension ng termino ng mga incumbent officials. Kung walang halalan, walang panibagong mandato mula sa mga tao. Ibig sabihin, pinapalawig ng batas ang termino ng mga opisyal na hindi naman muling pinili ng taumbayan. Ang ganitong hakbang ay labag sa demokratikong prinsipyo ng periodic elections at people's right to suffrage. Dahil ang karapatan nating bumoto ay hindi dapat ipagpaliban sa kagustuhan ng mga nasa poder. Sa katunayan, sa kasong David versus Comelec 2015, binigyang diin ng Korte Suprema na anumang batas na nagpapaliban ng halalan ay dapat dumaan sa mahigpit na pagsusuri at may matibay na dahilan. Kung wala, ito ay maaaring ideklara bilang arbitrary at labag sa konstitusyon. At kung pag-uusapan ang dahilan, dito lalong lumalalim ang argumento ni Macalintal. Ayon sa kanya, ang RA 12232 ay walang sapat na factual basis, walang malinaw na krisis, walang kalamidad, at walang makatuwirang dahilan para muling ipagpaliban ang barangay at SK elections. Kung ang tanging batayan lamang ay administrative convenience, hindi ito sapat para pigilan ang demokratikong proseso. Sapagkat sa ilalim ng batas, ang halalan ay hindi kaginhawahan ng mga opisyal, ito ay karapatan ng mamamayan. At tandaan natin, hindi ito ang unang pagkakataon na ipinagpaliban ang barangay elections. Ilang ulit na itong naurong mula 2016, 2018, 2020, at ngayon ay 2025 na naman. Kaya't ayon kay Macalintal, ito ay nagiging pattern of abuse ng Kongreso. Paulit-ulit na postponement na nagreresulta sa paulit-ulit na extension ng termino ng mga opisyal na hindi na muling binigyan ng mandato ng taumbayan. Maaring makita ito ng Korte Suprema bilang paglabag sa esensya ng periodic elections, isang pundasyon ng ating demokrasya. At kung susuriin pa, maaari ring umusbong ang isyung equal protection. Dahil kung ang postponement ay ginawa para sa buong bansa, pero may mga rehiyon gaya ng BARMM na may sariling schedule at TRO, lumalabas na hindi pantay ang pagtrato sa mga botante. May mga makakaboto at may mga hindi, isang malinaw na tanong ng pagkakapantay-pantay sa ilalim ng batas. Isa pa sa mga nakikitang butas, ang paulit-ulit na panghihimasok ng Kongreso sa tungkulin ng COMELEC na ayon sa konstitusyon ay isang independent constitutional commission. Kung ang lehislatura ang patuloy na magtatakda kung kailan magkakaroon ng eleksyon, hindi ba't ito ay isang panghihimasok sa kapangyarihan ng COMELEC? Isang posibleng paglabag sa prinsipyo ng separation of powers.
Sa kabuuan, makita natin na ang RA 12232 ay may maraming constitutional vulnerabilities. Maaring ito ay lumabag sa One Subject, One Title Rule. Maaring ito ay nagpalawig ng termino ng walang mandato. Maaring ito ay nag-abuso sa kapangyarihang lehislatibo. At maaring ito ay naglimita sa karapatan ng mamamayan na bumoto. Kung papapabor ang Korte Suprema sa petisyon ni Attorney Macalintal, ito ay magiging landmark decision, isang makasaysayang paalala na ang demokrasya ay hindi pwedeng ipagpaliban, at ang kapangyarihan ng batas ay laging may hangganan. Sapagkat sa huli, ang tunay na tanong ay hindi kung kailan tayo boboto, kundi kung paano natin pinoprotektahan ang karapatang bumoto. Kung mapatunayang labag sa konstitusyon ang RA 2232, ayon sa petisyon ni Attorney Romulo Macalintal, dapat bang ituloy agad ang barangay at SK elections, o kailangan munang hintayin ang desisyon ng Korte Suprema para sa katiyakan ng batas?
Ipahayag ang inyong saloobin sa comments at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-share nito sa iyong mga kaibigan.
Isang paalala, ang batas ay dapat maging malinaw, tapat, at para sa lahat. Dahil kung ang mismong batas ang lumilihis, ang demokrasya ang tunay na talo.
At ito ang Ed'Ox DC na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon, sa katotohanan dapat nakatuon. Hanggang sa muli, paalam!